Nenita, ikaw na muna bahala sa bahay, ha? Ayusin mo yung pag-aaral mo. Opo, ma, ako na bahala dito. Punta ako dun sa palengke, bila akong ulam. Ingat po kayo. Paano na saan pumunta? Punta lang ako ng palengke Negra. Bila ako ng ulam. Lagi lang kaming sardinas, itlog. Sige, ingat ka. Sige, dyan ka na. Salamat. Buti naisipan niya nang baguhin yung ulam niya. Lagi ng sardinas, itlog, ulam ng mag-ina na yun. Parang kala mo, di nakarao sa kahirapan.
A few moments later.
Nandiyan ba si Nena? Bumabalik na naman. Yung manggagancho, yung manggagamit, yung alpha kapal mox. Nandito na naman tong babaeng to. Naiirita talaga. Ako, nanggigil na naman ako. Wala dyan si Nena. Huwag mo siyang hanapin, pumunta ng palengke, bumili ng ulam. Hoy, babae! Member ka ba ng Bini? Anong Bini? Yung binibigwasan. Ay nako, Peli, sana bigwasan mo na yung babaeng yan. Gusto kitang bigwasan sa totoo lang. Nanggigigil ako sa'yo. Nandito ka na naman. Alam mo ba? Kumukulo yung dugo ko sa'yo. Gusto kitang bigwasan. Kaya subukan mo akong bigwasan. Baka hindi mo ako kilala. Marami akong kilalang attorney. Pasalamat ka, may attorney ka. Maayos ka, ha? Kaya kitang idemanda, huwag mo akong tatakutin na bibigwasan mo ko. Wala akong panahon sa'yo. Mukhang talo ako. Ang daming kilalang attorney. Ako, nanggigigil talaga ako sa kanya. Hoy! Babae, saan ka pupunta? Pupunta ako sa bahay ni Nena. Wala nga dyan si Nena. Nasa palengke. Wala akong pakialam kung wala siya. Gusto kong makita ko ang itsura ng bahay niya. Baka yumaman siya dahil sa pera ng kapatid ko. Bis na babae yun ah. Kapatid ni Daddy Finger yun ah. Anong gagawin dito? Tao po! Hmm. Ay, salamat. Tapos na ako. Matabi nga itong laptop. Sino po yan? Ako na naman yung kapatid ni Daddy Finger na bumili ng laptop na ginagamit mo ngayon. Ito pala ang bahay niyo ah. Ang gulo ah. Kasing gulo ng buhay niyo. Galing mo, no? Nakakapag-aral ka dahil sa kapatid ko. Hoy, babae! Wala nga sabi yan si Nena. Lumayas ka rito sa bakuran niya. Naghahanap yata ito ng, kata ng ano ah, sakit sa katawan ah. Tumigil ka!
Ang gagaling nyo talaga magnanay. Hmm. Mga hindi kayo nahiya, mga asa kayo. Dami rito. Talagang nabuhay kayo, eh, no? Talagang kumapit talaga ka kung saan merong grasya, dun kayo. Tumigil ka, ha? Tigil-tigilan mo yung pangano sa bata. Wala yung magulang yan. Wala akong pakialam sa'yo. Sasabihin ko lahat ang gusto kong sabihin. Gagaling nyo. Umalis ka dito. Umalis ka. Di ka alis. Hindi ka namin uurungan dito. Di ba, paring? Oo, Negra. Naghanap yata ng sakit sa katawan tong babaeng to, ha? Bilis, labas! Oo, alis na! Buwisit na babaeng yun. Grabe naman yung babaeng yun. Grabe naman siya makapagsalita sa amin ni Mama. Hindi naman niya kami kilala. Nag-aaral yung bata, inistorbo. Ano pa rin? Na-high blood ka rin, no? Oo, Negra, nakaka-high blood. Humanda yung pagdalaman ni Nena to. Pasasampal ko kay Nena yung babaeng yan. Kaloka. Bruha yung babaeng yun, ah. Sige, Negra. Maglalaba pa kasi ako, eh. Sige pa rin. Balik na ako sa tindahan. Bato ko sa babaeng yun.
A few moments later.
O, Nenita. Ma, ba't parang malamya ka yata? Anong nangyari sa'yo? Kasi po, masumugod dito yung kapatid ni Daddy Finger. Kung ano nung pinagsasabi sa atin. Ano? Sumugod dito? Ano yung babaeng yun, ah? Binayaran ko na si Daddy Finger, di pa siya tumitigil. Binigay ko na yung bayad. Manda sa akin yan. Tsaka ma, parang narinig ko kanina. Babalik daw siya, babalikan daw niya tayo. Ah, babalik pa para makita ako. Pwes aabangan ko siya. Pwisit siya. Hawakan mo yung laptop niyan. Ihahampas ko sa kanya. Bigay mo sa akin yan. Amin na.